Araw-araw nga pala ang grind namin dito po sa negosyo po namin. Dahil peak season na po ng mga negosyo ngayon, November at December. Kaya araw-araw sipag lang mga idol. For today's video mga lods, ay isi-share ko po sa inyo yung nadagdag na sistema po sa pagluluto po namin ng itlog maalat.
Dol. Nag
Paggawa nga pala kami ng mga bagong tray na yun ang magiging lagayan po ng mga itlog maalat kapag kailalaga na po namin sila. Dati-rati kasi mga lods, yung mga itlog po ng maalat ay direkta na namin nilalagay dito po sa lutuan po namin, na nagdudulot po ng maraming pagkabasag kapag ka hindi nabantayan sa kulo.
Pangalawa,
Pangalawa, time consuming po sa pagkukulay ng itlog maalat. Pangalawa, nangangailangan na po ng maraming manpower kapag ka sampung libong itlog ng maalat na po yung nilalaga po namin.
kahit
Kahit sobrang tagal na po natin sa negosyo ng pag-iitlog maalat, lagi pa rin tayong gumagawa ng paraan para ma-innovate po yung o ma-upgrade po yung ating pagluluto sa paraang maliles po yung kanyang reject o basag. Isa din po yan mga lods sa nagiging dahilan bakit nalulugi po yung ibang mga nagmamaalat dahil sa sobrang dami po ng basag. Sa diskarte na ginawa po namin, nakalagay na po sa lastay yung mga itlog. Sa ganitong paraan mga lods, hindi na po mapepersa o makokompress yung mga itlog maalat na nasa ilalim. Lalong mababawasan po yung marireject o mababasag po. Pangalawa, hindi na ako nangangailangan ng maraming manpower kapag ka nagluluto po ng itlog maalat at nagkukulay. Nga lang, meron disadvantage yung ganitong sistema na ginawa namin. Na kung dati ten thousand pieces po yung nalalaga namin ng itlog maalat, ay ngayon nasa six thousand pieces na lang.
Ang bire yung merienda natin. Parang pangkaydagol lang eh, oh.
Merienda time muna tayo mga lods dahil napagod daw sila maghugas ng itlog maalat. Eto naman ako mga lods, nagdidilig po ng mga itlog. Baka sakali pong dumami o lumaki po yung tubo pag nadiligan po natin. Sheesh! Baka lang may magtanong po dyan, hindi kaya lods madaling masira yung tray na ginawa po ninyo. S U three oh four na stainless wire mesh po yung ginamit po namin dito mga lods. Ang pako na ginamit po namin dyan mga lods ay mga tanso. Pero dahil sa mas mahal po talaga yung tanso na pako mga lods, mas marami pa rin yung nagamit namin na ordinary po na pako. Kung tatanungin niyo ako mga lods, maunang masisira na dyan yung pako at saka yung kahoy. Pero yung wire mesh po na ginamit namin ay stainless na, hindi na siya kinakalawang. So habang buhay na siyang ganyan. Mas madali para sa akin yung ganitong klase ng sistema mga lods. Dahil kada last time, mabubuhat mo na agad isang daang pirasong itlog. Tapos makukulayan mo rin sabay-sabay isang daang piraso. Kaya kahit isang tao lang lods sa magkulay nito, kayang-kaya na. Nagpagawa na rin ako ng pantakip sa ibabaw. Stainless na rin po yung ginamit po namin riyan. Para kahit na lumakas po yung kulo ay hindi na po gagalaw po yun nasa ibabaw. Secured yung mga itlog natin at walang galaw yan mga idol. Ayos na ayos daw yung sistema, sabi daw ni Master Dagul. Pangalawang luto na pala namin ito mga idol. Yung unang luto po namin ay six thousand pieces. Ang nabasag lang po ay nasa two hundred piraso. Na dati kapag ka mga six thousand pieces yung nilalaga namin na nababasag sa akin ay four hundred to five hundred pieces. Kaya masasabi ko mga lods na effective itong ginawa po namin. Kaya maraming shoutout po sa lahat po ng nagmamaalat po sa buong Pilipinas. Alam ko mga lods, may kanya-kanya kayong diskarte kung paano ang pagluluto ng itlog maalat. Hindi po ako nagyayabang mga idol.
Idol, nagsishare lang din naman ako ng mga idea. Kung sa sistema po ng pagluluto po ninyo ay konti lang ang nababasag, bakit pa ninyo babaguhin yung sistema ninyo?
Kung So ayun nga mga lods, natapos na naman ang grind natin ngayong araw.
Heto na naman tayo sa pawis, marumi at pagod.
Ako nga po pala si Jobs Casipong mga lods, magbabalot at mag-itlog maalat dito po sa Iba, Zambales.
Please follow po sa aking page at pa-like and share po ng ating video.